Puro ako halo ng malunggay sa smoothie, kaya ngayon magluto naman ako ng malunggay chips. Meron ako ditong half cup na cornstarch. Recipe pala to galing sa YT. Half cup na malunggay, pinuhin nyo. 2 teaspoon na salt. Pero para sa akin maalat na siya. So gawin nyo na lang 1 1/2 teaspoon. Mas madali kasing magdagdag kesa umalat. Ground black pepper. Gawin nyo ng 1 teaspoon kasi mas maraming black pepper, mas masarap. 1/4 cup na tubig. Lagay na din natin yung malunggay. Dalawang itlog. Turmeric powder. Chili powder. Damihan nyo kung gusto nyo mas maanghang. Halu-haluin nyo na. Bahala na kayo kung anong gusto nyo gamitin panghalo. Sikreto daw ng crispiness, yellow. <laughs> Lagyan daw ng yellow para crispy yung malunggay chips. Kung walang yelo, ilagay nyo na lang sa ref at palamigin muna.
Nagkikrave ako eh, kaya trinay.
Magpainit na ng mantika at ilagay na ang cooking oil. Bahala na kayo sa brand nyo. Low heat lang yung apoy para hindi masunog yung ating malunggay chips. Huwag niyo din siksikin masyado para hindi magdikit-dikit. Alam niyo ba mga kabida-bida, aside from olive oil, healthy din daw ang coconut oil. Healthy daw ito sa puso at sa cholesterol. At marami pang ibang benefits.
Dikit-dikit pa, oh. Ano ba yan?
<laughs> Pag golden brown na, luto na yan. Hanguin na natin at patuluin sa strainer. Hindi ko makita yung tissue, asa na ba? <laughs> Maghanda na din kayo ng inyong sausawan. Kainan na! Crispy siya, pakinggan nyo. Maganda siya kainin agad kasi pag hindi, ayan o, naglagay ako sa zip bag kaso pagdating ng hapon, ayan na, malambot na siya. Di ko lang din alam, baka may butas. <laughs>